Two, four, watching you stand.
Love is a smoke made with a fume of sighs.
Hindi kita pwedeng kausapin.
Bakit? Kinakausap mo na ako ngayon eh. Kung ayaw mo, sila na lang kakausapin ko. Nalulungkot si Romeo kasi ayaw siyang pansinin ng Juliet niya. Eh, ayaw naman kasi ni Momsi eh. Pero gusto kita. So ano ba dapat gawin ko para hindi na magalit Momsi mo sa akin?
Space muna. Bawal muna manligaw si Romeo.
Bakit? Eh si Daddy naman yung may ginawa, hindi naman ako eh. May idea ako. Paano kung ipag-ayos kaya natin yung parents natin?
Bad idea. Baka mas lalo pang magalit sa akin si Momsi.
Susubukan lang naman eh. Eh di kung fail, eh di fail. Pero kung nag-succeed tayo, eh di pwede na kitang ligawan ulit. So, game ka? Ipagbati natin yung parents natin, Juliet.
Sige na nga. Bad din kasi ang may kaaway eh. Pati sayang din ang friendship ni Momsi pati ni Tito Wax kung magiging magkagalit lang sila.